Hello guys, for today's video, ayan, malagaw-lagaw kita anay sa tungang kagabihon diri sa Singapore. Oh. Shout out lang dyan sa mga atsay nga hindi kalagaw-lagaw sa kagabihon. Oh, alas nuwebe na kang gabi, eh, ari pa ko diya sa karsada, nagalagaw-lagaw. Don't worry, safe man diya kay Sanag. Oh, di ba? Shout out lang sa lahat ng mga O F W, diin ang tong ako nupod nga kadugay siya ba? Hoy, where are you na? I'm here na. My date is very long to come. Charot lang. Char-char lang na guys. Maulat kita anay. Diyan ako na maulat sa may bus. Hmm. Charan! Charan! Shout out sa mga O F W. Lagaw-lagaw tanay ah. Mientras temprano pa. Temprano pa di alas nuwebe guys. Hindi ako magsakay nong. Pura ako pamasahe libre. Pwede kiss lang bayad ko. Oh, punduhan ako ka ba? Sabi na ga chismis ako sa cellphone. Way ko katalupangod bus. Malakat lang kami ya. May exercise lang kami ya. Ah. Pampatunaw ka. Amon nga kinaon. Kaya daw gada ko. Nagbilbil ka. Oh. Te, hulatong ko pa ang akong ka-date. Kabuhay kita na ka na. Oh, ma-date kami nga duwa. Sa ubos man lang dito. Sa ubos na yun. Dito sa ubos na yun, guys, kami ma-date. Garo date muna kami. Oh, di ba? Pampatunaw ka kinaon, walking walking sa kagabihon. Dito iya balay guys, dito dapit. Oh. Ang akon balay dito sa takas. Dito sa takas sa akon balay. Timadto kami sa ubos. Ana sa raya. Adto na namon sa ubos. Oh, diin ka mo dyan. Mapatunaw-tunaw kami kamon kinaon. Oo, di ba?
Busog, lusog. Shout out pala sa suman. Kanamit ka suman. Bala mo. Aba, namit kita suman sa kape. Shout out kay Lynn. Ay, balaan ko guro si Gian. Tunga sila ni ano ay. Ni Maricar kasuman nga to. Oh, di ba? Coming na siya, guys. Oh, ma-walking-walking muna kami ah. Di ba? Galing day off, hindi pa nakabihis, o guli na gyapon. Tapos malagaw na naman. Hambal ko sa ama ko, mama, magwa ko anay, mama. Oo, ah, babo, buot ama ko ba? Nasa good mood. Nasa mayad nga modo, guys. Ara na sa guys, coming na siya, guys. Kita nyo, guys. Ara na sa guys, coming. Hindi kitaon kay perti kadulom. Madilim ang palibot. Busog, lusog. Punduan ako ka ba? Sabi na masakay ako kay gamunggo. <laughs> Sharon! <laughs> Shout out, video na mo. <laughs>